Okay, class, good morning.
Good morning din, ma'am.
Good morning, ma'am.
Good morning,
Good morning, ma'am.
Ngayon, uunahin natin ang Filipino subject, ha? Kasi mamaya, magbibigay ako ng quiz. Sa English, may binigay ako sa inyong assignment, di ba?
Opo, ma'am.
Okay, yung binigay ko sa inyong assignment, tungkol sa mga bagay na lumilipad. Ready na ba kayo?
Opo, ma'am.
Opo, ma'am.
O, ikaw, Dexter, anong bagay na lumilipad?
Sa akin po, ma'am, airplane po.
Hmm, very good. Ikaw, Melanie?
Akin po, ma'am, balloon.
Hmm, tama. Ikaw, Raymond?
Saranggola, ma'am.
Yes, very good.
Mamaya, pagkatapos nito, ipasa niyo sa akin yung mga assignment niyo, ha? Kasama yung drawing, para mabigyan ko ng magandang score kung magandang pagka-drawing, okay? Ikaw naman, Lily. Anong dinrawing mo?
Ma'am, ang dinodrawing ko po, eraser.
Eraser? Bakit yan ang dinrawing mo? Hindi naman yan lumilipad.
Hmm, si ma'am. Nagmamaang-maangan pa. Palagi mo nga yan pinapalipad sa akin eh.